Hello guys, good morning. Katatapos ko lang magwalis-walis dito sa aming community. Dito sa Alian District. Ayan po, nagpahinga lang ako ng konti. Ayan. Sila doon ay busy-busy naman sa pagluluto dahil pagkatapos ng Zumba ay meron naman kaming kainan. Yan, ganyan kami dito. Tapos ako naman ay meron na ring card para pag tuwing punta ko dito ay meron akong attendant at saka inaano nila ako, kinukuha na nila ako ng blood pressure. Ayan po yung puno. Ang ganda talaga dito guys, pag mag ano ka, meron kang mga iniisip-isip, no? Papalipas ng oras. Ang ganda dito, magpaupo-upo ka dito sa lamesa na to. Ayan. Sa ilalim ng puno. Ayan. Ang ganda dito guys. Ayan. Habang naghihintay kami sa mga kasamahan namin kasi 9 o'clock or 9:30 mag-ano na kami niyan, magsusumba na kami niyan. Eh wala pa yung iba, hindi pa dumating eh. Napaaga lang kami kasi galing ako sa doktor, kumuha ako ng gamot. Kasi meron akong gamot para sa aking maintenance na high blood. <laughs> Sayang naman yung akong binabayaran dito na health card kung health insurance kung wala akong gamot na iniinom. Siyempre kailangan kong magamit 'yun, no? So ayun guys. Dito pag magpatingin ka sa doktor, dalhin mo lang yung health card mo. Tapos magbayad ka ng 100. Tapos pag uwi mo, meron ka ng gamot. Kahit ilang klaseng gamot yan guys, meron ka ng kasamang gamot niyan pag uwi mo. Kasi sila mismo ang nagbibigay sa'yo ng gamot. So, unlimited ang gamot nila dito guys hanggat kailangan mo. Tapos, basta tuwing punta mo lang sa doktor, magbabayad ka ng 100, yun lang. Tapos yun, yung monthly naman ay 300 plus lang naman eh. Yun ang, sana ganito rin sa Pilipinas, no, yung bawat isang tao doon ay kada buwan nagbabayad ng health insurance. Tapos tuwing nagpapatingin sa doktor, ganun din dito, ang bayaran ay 100, tapos may kasama ng mga gamot yun. Kasi yun ang ano eh, yun ang gamot na yun, yun ang parang ano mo doon sa mga binabayaran mo, parang kinakaltas-kaltas yun doon eh. So kung hindi mo gagamitin yun, di sayang naman.
Oh, yun guys, ang sarap talaga dito magpaupo-upo, mag-imot-imot. Tapos doon guys, ayan may mga sasakyan na dumadaan. Yan. Yan yung mga sasakyan na dumadaan. Yan yung mga puno ng yung puno dito guys ay napakaiksi, <laughs> no? Yung puno dito ay napakaiksi lang. Puno ito ng mangga oh. Maiksi lang yung ano, puno. Tapos ayan, mayroon siyang mga nakasulat na alien. Ayan. Doon naman ay gasoline station. Doon. Gasoline station yun doon. Oh, doon banda ay bundok. Ayan. Ayan guys, oh. Kung nakikita niyo yung bundok na yon, ayun oh, yung bundok, yan. Yan ang bundok. Oh, ayan oh. Babalik na ako sa loob guys kasi titingnan ko kung ano ng mga ano doon. <laughs> Yan. Tuwing punta namin dito, hinahatid kami ng boss ko. Pero pag uwi namin, hinahatid kami ng parang pinaka barangay captain nila. <laughs> Social. Ayan. Ay, tao. <laughs>